So what's up mga kababayan? Narito po tayo ngayon. Meron tayong dalang uh, good news galing po sa ating uh, Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan. At good news din sa mga kababayan natin dyan po sa Catanduanes na talaga naman pong uh, matinding sinalanta ng bagyong si Pepito. At ito naman po ay for sure bad news po ito para sa mga anti-government, uh, no? Anti-Bongbong Marcos. Ito yung mga walang uh, katuturang bumabatikos sa ating uh, administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos na wala daw ginagawa, no? Kasi ayaw nila makita to. Ito yung mga ayaw makita ng mga uh, lumalaban, yung mga ayaw sa ating uh, Pangulong Bongbong Marcos na kahit nagtatrabaho mahal na Pangulo, pinagkakalat nila na walang ginagawa. At ang mga netizen naman, naniniwala yung iba. No, ito yung mga pakalat ng trolls. Pero ngayon, ang pag-uusapan natin, yung good news lang. Yung pong ginawang uh, tulong ni Pangulong Bongbong Marcos, ito'y agarang tulong para po sa mga nasalanta ng bagyo kagaya ng ginawa nyo na nakaraan. No, yung nakaraang bagyo. Ganito rin, tumulong din ang ating Pangulo. Siya mismo ang nagpunta. Panoorin po natin ito mga kababayan. Pero mag-subscribe po kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe. At uh, paki-like and share po itong ating video para makatulong po tayo sa paglago ng page na to, itong uh, channel.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong
Sa pagkakataong ito, kasalukuyang nasasaksihan ng ating mahal na Pangulo ang pamamahagi ng food packs at
ang mahal nating bayan.
Yung mga kababayan talaga natin, iba talaga, no? Kahit uh, dumaan sa matinding pagsubok, sa bagyo, sa unos, pero nakukuha pa rin talaga nilang ngumiti at sumalubong sa mahal na Pangulong Bongbong Marcos.
payout na nagkakahalagang five thousand mula D S W D para sa mga residente ng Catanduanes na nasalanta ng Bagyong Pepito.
At iayos ang mga dapat ayusin.
Ayan yung ate, tignan nyo, pagmasdan nyo, mga senior citizen, no, tuwan-tuwa na makita ang ating Pangulo. Ayan, panoorin natin.
Dapat lang maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin.
Gawin ng pagbabago patungo sa pag-asenso. Magsikap ng mabuti at ng guminhawa tayo. Ipagmalaki natin sa mundo
Ayon sa pinakahuling datos ng Provincial Local Government Unit of Catanduanes, higit sa thirty-nine thousand five hundred forty-nine na pamilya o aabot ng one hundred thirty-seven thousand four hundred forty na individual ang kabuuang naapektuhan sa Catanduanes dahil sa bagyong Pepito.
Grabe, no? one hundred thirty-seven thousand na individual nating mga kababayan or forty-nine thousand na pamilya ang naapektuhan. Grabe.
Mayroon na rin naitalang three thousand seven hundred sixteen na kabahayan na totally damaged at ten thousand seven hundred thirteen kabahayan na partially damaged.
Grabe. thirty-six thousand na bahay ang na-damage. At actually guys, meron pong mga binawian ng buhay dyan. Ayan na, mahal na Pangulo. Palakpakan natin ang mahal na Pangulo! Woo! Doon sa mga, ano, yung mga bumabatikos ng walang katuturan, no? Wala daw ginagawa ang Pangulo. Isa lang po yan. Yan po yung latest na bagyo. Tinulungan niya, pinuntahan niyang personal. At pati yung mga nakaraan po, pinuntahan niya din. Sa Batangas, sa Cavite. Lahat pinupuntahan niya po personal.
Ilang ulit nang napatunayan ng Pilipino ang husay at lakas, kagandahan at talento ang maipagpalit sa
Sa palakpakan nga dyan!
Kasalukuyang namamahagi ang ating mahal na pang- Pangulo ng food packs mula D S W D para sa mga residente ng Catanduanes na nasalanta ng bagyong Pepito.
Good job, Mister President! Palakpakan uli! Tuwan-tuwa yung mga kababayan natin, no? At, ah, si nanay, oh, sana, ano, no? Sana maka, maka, makarecover po kayo, mga kababayan namin dyan sa Catanduanes. Sa Isabela, Cagayan, yung mga naapektuhan ng matinding, ah, bagyong Pepito. Yan. Sana po makarecover kayo, mga kababayan namin. No? Yan, mga kababayan, nag-aantay pa yung mga... Lahat po yan na nakatayo na yan, mabibigyan po yan ng, ah, food packs. Yung mga nasa kahon na galing sa D S W D, mula sa ating gobyerno.
Maaari na po tayong maupo.
Lahat, yan. Lahat po yan, mabibigyan po yan ng, ah, ng, ah, kanya-kanyang kahon ng food packs. Dahil one hundred thirty thousand na individual.
Muli sa ating mga kababayan, maaari na po tayong umupo.
Ayun, ang ating mahal na Pangulo. Palakpakan uli!
Good job, Mister President. Lagi ka pong nandyan pag may mga sakuna at kalamidad. Nakikita po namin yan. At yan po ang hindi nakikita ng mga D D S na bumabatikos.
Magandang umaga po sa ating lahat. Sa araw na ito, mamamahagi po tayo ng tulong mula sa ating gobyerno para sa mga kababayan na nasalanta ng bagyong Pepito.
Nice, nice. Good job po, good job.
Para umpisahan ang ating programa, inaanyayahan po natin si Catanduanes Governor Joseph Cua para sa kanyang mensahe at upang ipakilala ang ating panauhing pandangal.
Ah, nice go, Best Governor.
Sa mga minamahal kong Catandunganon at sa mga lingkod bayan na narito, salamat sa ating mahal na Pangulo sa pagdalaw sa atin upang maghatid ng tulong mula sa national government. Ang inyong pagdating, mahal na Pangulo, ay patunay ng inyong dedikasyon sa agarang pagtulong sa amin at tunay na pagmamahal sa amin. Welcome po sa lalawigan ng Catanduanes. Mula sa aming puso, kami po ay nagpapasalamat sa inyo. Ladies and gentlemen, ang Pangulo ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Junior
Palakpakan tayo!
Maraming salamat po sa inyong pagpakilala ang ating mga opisyal na nandito, ating mga kongresista, at uh, andito rin po ang ating mga kasama sa kabinete at sinasama ko po sila upang makita nila mismo ng sarili kung ano ang uh, kung ano ang pangangailangan, kung ano ang tunay na sitwasyon dito sa lalawigan ng Catanduanes na tinamaan ng napakalakas na bagyo. Uh, nandito po ay uh, nandito mula po ay isang tiga-ayos doon sa mga nasirang infrastructure. Andito po ang Sekretary ng D P W H, Secretary Manny Bonoan. At upang magbigay ng tulong para sa, uh, sa mga manggagawa na nawalan yung mga iba, iba, Lahat po ng ating mga nasiraan ng hanap buhay, nawalan ng trabaho dahil nasira ang kanilang mga tindahan, nasira ang kanilang, uh, nawala ang kanilang mga uh, bilihin. Ito po ay nanggaling po sa DOLE, ang uh, Department of uh, Labor and Employment. Nandito po is uh, Secretary, nandito po si Secretary Peter.
Guys, uh, share nyo tong ating video. Mat huwag nyo kalimutan mag-comment. Babasahin natin yung mga comment nyo.
At ang ating uh, bagong uh, D I L G Secretary uh, na dating Governor ng Cavite, andito rin po, sanay po siya sa mga ganitong klaseng sitwasyon dahil nag-governor siya. At uh, mabuti naman, nasa D I L G na siya at marami siyang magagawa at siya yung nag-coordinate sa gitna ng national government at saka sa local government. Hindi po namin malalaman, hindi po namin magagawa ang aming kailangan gawin kung walang tulong ng mga local government official. Kaya uh, nandito po ang D I L G Secretary, Secretary Jonvic Remulla. At yung mga kasama natin sa iba't ibang ahensya, uh, sa ating Civil Defense Authority, yung pong silang namamahala sa lahat ng uh, tulong, lalong-lalo na silang nagre-report sa akin tungkol sa mga sitwasyon sa iba't ibang lugar. Kaya po kami nandito dahil nag-inspeksyon po kami at tinignan namin sa helicopter, nakapunta kami, na, nakita namin kung ano yung mga naging damage. At uh, tama naman, mukhang tama naman yung mga rinireport sa akin nung kami nasa Maynila at uh, tinitignan namin ang sitwasyon dito sa inyo, ay talaga ang naging, uh, ang naging problema dito ay yung uh, hindi masyado sa ulan, ngunit ang lalakas ng hangin. Kaya ay umabot yata rito ng two hundred thirty kilometers. At saka yung pagbugsok ng hangin, eh, umaabot ng three hundred plus uh, kilometers per hour. Napakalakas po yun. At uh, hindi naman kataka-taka, kaya um, nung umiikot kami, nakikita talaga namin yung mga yero ng mga building ay parang tinalupan na, na, na prutas at eh, nawala lahat ng mga bubong. At nakita natin yung mga light materials lamang ay mga, mga light, light construction materials lamang ay talagang dala dahil sa lakas ng hangin.
Oo nga.
Kaya nandito po kami upang magbigay. Ito po na nasa likod ko, ito po ang mga, ito po ang mga relief goods namin. Ito ang food pack. Ito po ay pagkain sa bawat isang kahon para sa ipam-, isang pamilya.
Dami ah.
Makakatagal po ito ng mga tatlong araw. Mga halos ganun, ng tatlong araw. Kaya lahat po ng nasa evacuation center na hindi pa makauwi ay binibigyan po namin nitong hanggat kailangan po ninyo. Walang, walang, walang deadline po ito. Hanggat kailangan ninyo na magkaroon pa ng food pack, magpapadala pa rin kami ng patuloy na pagpadala ng food pack. Pati yung mga na-displace, na nawalan ng uh, tirahan, na napunta sa bahay ng kanilang kapitbahay, ng kanilang kamag-anak, ng kanilang kaibigan, ay sila rin ay bibigyan po natin ng food pack at tuloy-tuloy ang suporta po ng ating gagawin.
Bakit sabi nung iba wala daw ginagawa? Eh, anong tawag nyo sa mga ganyan? Isa lang po yan eh. Nung nakaraan nga din, di ba, yung Bagyong Kristine. Grabe, ang daming tinulungan ng gobyerno, agad nandoon. Kasi yung iba kasi gusto nila habang bumabagyo, lumalangoy ang presidente sa baha at uh, nagre-rescue. Hindi po trabaho ng presidente yun, no? Trabaho po yun ng uh, mga rescue unit, no? Eh, itong mga makabatikos lang itong mga to, gusto nila lumalangoy yung Pangulo sa baha, eh, no? Ito, pagtulong ng Pangulo.
Kasama, kasama, kasunod na dyan, nakita po ninyo, meron dito ang I X payout. Ito naman po, dahil ang mga iba't ibang pamilya ay may pangangailangan na hindi lamang food pack. Meron po kami mga sanitation, meron pa kami mga med- medical kit.
Yan.
Ngunit, iba't ibang pamilya may pangangailangan na iba-iba. Kaya't meron din tayo binibigay na cash assistance.
Yun, palakpakan muna tayo. Woo! Yan, may, meron pa palang cash pala yan, no? Oh. Uh, saan pa, saan pa kayo?
Ito
Meron ng uh, food pack, meron pa cash assistance.
cash assistance para magamit po ninyo na pambili. Kung may maliit kayong bata, pambili ng gatas.
Galing!
Kung may kaila, meron kayong inaalagaan na may sakit, eh, para makabili ng gamot.
Nice.
Yun po, para yan, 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 yan po yan. At uh, patuloy din po yan. Uh, para naman eh, patuloy natin tinutulungan ng ating mga kababayan na nangangailangan. Ang, ang, ang susunod talaga, pagkatapos po ng itong itinatawag na relief goods, ah, yan po, ito yung food pack, ito po yung sanitation na pack, ah, yung uh, medical, medical kit, lahat po yan. Bukod pa riyan, ay nakita naman po natin, kagaya ng aking nabanggit, ay ang talagang tinamaan ay ang mga struktura ng mga bahay. Kaya ang reconstruction ngayon ang ating uh, ang ating bibigyan ng uh, bibigyan ng pansin. Dahil uh, kailangan po ng nagbibigay po kami, hindi pa, wala pa rito, ngunit susunod na po, Uh, magbibigay po kami ng mga tinatawag, mga building materials po, mga yero, mga dos por dos, pati martilyo, pati pako,
Galing, galing.
magdadala po kami para kahit papaano masimulan ninyo ang pagpaayos ng mga inyong mga bahay, yung mga damaged na bahay, at saka yung ang, ang, ang tinitignan po namin ay yung damaged uh, homes at saka fully damaged homes. Yung fully damaged homes, wala na, hindi na maayos, kailangan magtayo ng bago. Yung partially damaged, yun pwede pang ayusin. Kaya meron din po, kaya meron po tayong binibigay din na cash para makabili po ng mga iba't ibang gamit na pangangailangan ng mga magre-reconstruct at magre-rebuild ng inyong mga bahay.
Yeah, palakpakan mo na uli. Woo! Galing, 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 galing. Yan, ah, ta- nakita naman natin, grabe talaga, no? Pati, ito yung binabatikos ng mga ob-ob na ano, ng mga D D S. Binabatikos nila yung, yung nakapost nung nakaraan na may mga nak-, may mga konting yero, konting kahoy, tas nakatayo doon yung mga tao sa tabi nung, sabi nila, ano daw magagawa nung ganong per ilang pirasong yero para makapagtayo ng bahay doon sa mga nasi-, nasiraan ng bahay. Kundi ba naman kayo mga ob-ob? Ay nako, grabe talaga kayo. Yan ang dapat sa inyo. Yun po, symbolical lang yun. Alangan namang ilagay lahat doon yung construction materials para sa isang buong bahay. Mga ob-ob talaga kayo. Ay nako! Yun po, symbolical lang yun. May konting yero, may konting kahoy. Ibig sabihin nun, may construction material para magtayo ng bahay. No? Gamitin nyo naman yung isip ninyo. Naku po, naku. Tuloy natin.
Ang susunod namin dyan, siyempre, uh, bago, pag kasabay niyan, ang kasabay po ng reconstruction ng mga individual na private na, na tirahan ay ang mga government buildings na tiyak po tayo, umaanda na, okay naman ang ospital, mga government buildings na nasira, meron yata tayong mga bagong tapos na government building na nasira na naman. Wala tayong magagawa, yan ang weather, kailangan na lang natin balikan. Uh, para, para naman ang serbisyo ng pamahalaan, local government, national government, ay meron tayong headquarters, meron tayong magamit. Uh, kaya uh, titiyakin natin na kahit papano, uh, yung ating mga services na binibigay sa taong bayan ay tuloy-tuloy lang po.
Kasi yung mga naggagaling-galingan dyan, mga kababayan, kada merong sakuna, kada merong bagyo, baha, ang una-una nila sinisisi agad si B B M.
At yung mga ob-ob naman na nanonood sa social media, naniniwala agad, no? Eh, natural calamity yan, lalo na ngayon meron tinatawag na climate change. Sino kung pinakamagaling na presidente ang makakapigil niyan, ng pagbaha na yan? Kahit meron ka pang flood control project na pinakamaganda. Dubai nga eh, Paris nga eh. Binaha ng husto eh, mas malala pa sa Pilipinas eh. Pero hindi nila sinisi yung presidente nila. Kasi natural calamity yan, wala kang magagawa dyan kundi abangan kung ano yung mga re- naging nangyari, resulta ng baha, at aksyonan mo after that, no? May, pwede ka pa rin gumawa ng mga uh, flood control, pero that's not uh, uh, guarantee na hindi babaha. Kahit ano, kahit ano pa yan, no? Dahil yan, uh, act of God yan. Mga bagyo, pababaha, mga landslide, at yung iba dyan, kasalanan din ng tao dahil nga sa ginagawa nating uh, pag-pollute sa ating pong kalikasan, mga kababayan.
At uh, yan po ang aming gagawin. Mula rito po, pupunta po kami at uh, bibigyan po tayo ng mga report ng local government, ng lalawigan, ng bayan, ng mga iba't ibang bayan at uh, lahat po ng mga ahensya ng pamahalaan upang matignan natin kung ano ba talaga ang kailangan gawin at uh, mapagbalik, para pagbalik namin sa Maynila ay alam na alam na namin kung anong kailangan ipadala, anong, anong schedule ang, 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 ang pagpadala, anong gamit ang kailangan, kailangan pa ba ng food pack, kailangan na ba ng building materials, lahat po yan. Kaya yun po ang gagawin namin ngayon. At uh, ngunit uh, uh, huwag kayong mag-alala, pag alis po namin, tuloy-tuloy din po pag-distribute ng ating food packs, pagbigay ng A X payout at uh, lahat po ng uh, pati na yung mga nasirang tanim, ang D A mag-i-inspeksyon dyan para ulit mabigyan ng suporta ang ating mga ang ating mga ang ating mga magsasaka. Nakita ko po yun naman mga fish pond, mukha namang uh, medyo may, may, hindi gaano malaki ang sira, merong mga nasira. Kaya yun din para sa ating mga para sa ating mga mangingisda ay magbibigay din tayo ng tulong para makabawi po at makabangon ulit mula dito sa dito sa bagyo na ito.
Pati mga mangingisda, guys, no? Napansin nyo ba? Napansin nyo Pangulong Bongbong Marcos? Parang yung tatay niya mismo, ganyan-ganyan si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Sinasama niya yung mga uh, department heads ng gobyerno. Kagaya niya, kasama niya yung DOLE, kasama niya yung Department of Agriculture, kasama niya yung head ng Department of Education, si Ang Sonny Angara, no? Sinasama niya po para direkta silang makita nila yung ma-assess nila yung problema at sila mismo bilang department heads, a-actionan nila yan, no? Dahil sila yung responsible dyan sa mga, may kanya-kanyang designated na trabaho po yan. Ganyan po magtrabaho ang mahal na Pangulong Marcos.
Napakalakas po ng tama ng Pepito at uh, kayo ang nauna Kayo ang sa palagay ko, ang uh, probinsya na tinamaan talaga ay Aurora, Catanduanes, Nueva Vizcaya. Tumawid po ng Pilipinas. Tumawid. Uh, galing sa Pacific Ocean, tumawid po ng Pilipinas. Inuna ang Aurora, tinamaan kayo, Catanduanes, hanggat tumawid. At uh, marami po tayong uh, kayo po ay makabawi na at makabangon muli dito sa ating uh, naging sakuna na, ba, na bagyo na Pepito. Yun lang po. Uh, good luck po. Sana hindi na maulit. Uh, mabuhay po kayo. Mabuhay ang Catanduanes. Ang titibay po ninyo. Mabuhay kayo.
Good job, Mister President! Good job! Yan, good job.
Sa puntong ito, inaanyayahan natin ang ating mahal na Pangulo na pangunahan ang pag-turnover ng Presidential Assistance para sa Provincial Government of Catanduanes. Inaanyayahan po natin si Governor Cua upang tanggapin ang fifty million pesos mula sa Office of the President.
Uy, cheque!
Maraming salamat po, mahal na Pangulo, sa tulong na inyong pinapaabot para sa mga mamamayan ng Catanduanes.
Wow! O yan, tulong ng national government, fifty million pesos.
Malaking tulong po ito upang makabangon ang mga nasalanta ng Bagyong Pepito. Sa pagkakataon
Ang daming food packs. So, ayun, oh, tsaka fifty million pesos. Sana magamit po ng tama yan. Ayan, nakita niyo mga kababayan, ha? Inabot ni Pangulong Bongbong Marcos galing po sa Office of the President, sa national government, yung tulong para sa probinsya ng Catanduanes. Now, fifty million yan, plus yung mga food packs, plus yung mga individual cash assistance para sa mga nasalanta, magkapatayo ng bahay, uh, yung, yung kanilang mga agrikultura, maayos. Bukod pa po yung fifty million na yun. Ngayon, mga kababayan, nakita nyo, binigay ng Pangulo, ha? Pag yan po, hindi nagamit ng tama at hindi nakarating sa mga tao yung pagpapaayos ng kalsada, ay nagbigay po ng pera ang Pangulo. Hindi na po kasalanan ng Pangulong Marcos yan. Kasalanan niya ng pinag-abutan, si Governor at saka yung mga kasamahan niya dyan sa local, no? So, dapat sana, uh, sa Office of the President, mahal na Pangulo, ma-monitor nyo yung mga yan. Kung ibinubulsa ba yan o ginagamit nila. Sana po magamit ng tama at makarating lahat, lahat, lahat po sa mga kababayan nating nangangailangan. O ayan, yung mga D D S, mambash na kayo. Ano? Walang ginagawa ang Pangulo. Okay. Thank you sa inyong bash, bash, bash. Okay, God bless po sa inyo mga kababayan. Share po natin to para mapanood nitong mga D D S. <laughs> At matauhan to mga to, wala daw ginagawa sa B B M. Thank you po. God bless.